Guys, daghan kay nagkalat karon sa marketplace nga mga iPhone bitaw nga barato kaayo baligya nila. So naa ko gitry og PM. Iyang baligya ni XR 8,000, 7,000 ang last daw, pero 128 na pa gyud. So akong napaliton gyud kay buy and sell na ako ba. So akong chat mao ni good PM, unsay issue sa XR, no issue, no repair daw. So ang price daw ani 8,000, 7,000 ang last price, 128. So nangutan ako og original LCD, ano siya legit ug original. Ako location, ano siya Bukidnon. Maayo kaayo siya ba kay Bukidnon lang iyang ibutang dayon nami delivery karon sa Cagayan, Lanao, Iligan. Ana ko aha sa Bukidnon, Purok Tres, Talakag. So siguro nakita niya ang akong location kay dugay man kay ni siya nag-reply sa kuha. Gitanaw siguro niya nga taga Malaybalay ko. Iyang reply ni Purok Tres, Talakag, Bukidnon, makita nimo ang cellphone and accessory shop, gadget, iOS version beside covered court. Ana ko layo man di ay. Siya we deliver nationwide. Ana ko kung COD ba? Ano siya nga dili COD, legit og naa na ko'y mga proof. So kanang naa siya mga proof daw, nag-send siya sa ako kani. So akong reply ani niya, okay, GCash number og selfie and ID kay magpadala ko, kuha kog lima ka XR. Ano siya, if ever no kuan wa ko gasalig sa iya ha, visit na lang ako sa iyahang store. So maayo kay siya mo kuan mo kay tawag ana mo rason gyud, maayo siya mo rason kay dili gyud siya send og kanang selfie ug ID. So ana ko GCash number lang, complete name, ID and selfie. So nag-send siya og mga proof daw. Kani sila ambot aha ni niya gipangkuha ni mga picture ni. Kay syempre daghan ba kay mga seller baya ha. So mao ni ang namalit. Pwede ra kay ta anytime mogamit gyud. So maunay mga proof of legitimacy and transaction. So ana ko nga GCash number lang, complete name, ID and selfie kay mag GCash ko now. Ana siya nga if gusto nimo makuha akong ID personal na lang sir anhia para sure pod nga mo avail ka kay only 3 pieces ray available sa XR. So mao lagi kanang iyahang gina push gud nga siguro makatuo gyud ka sa iya kay iya kang padtuon sa iyang store. Kay kabalo gyud siya nga di ka moadto sa iya kay syempre malay-balay, Talakag ra biya siya. So ana ko sa iya, info ra man ma'am kay mag-send man ko money. Pwede ra ana din ko sa iya nga pwede ra tulo ka XR kay tulo ra man daw bilin. Kani na lang sa store sir para personal nimo makita akong ID po. O di ba? So maayo kayo nga mga scammer ba. So ano ko siya, mag GCash ra ko kay layo man ang Talakag. So pwede ra sad video, giingnan nako siya nga pwede ra sad video call na lang.
Ay ako mag-send. Ayan siya kay ikapila nako naka-send ID og video call, sir, pero wala ra mokuha po. O di ba maayo gyud mo rason gyud. So video call ra man ta, ma'am, ay giingnan nako siya nga video call ra man ta, ma'am, kay para send kog money. Ana din siya, nag-reply sa ako ang again, willing to send my ID during packaging sa unit og makig video call mi during packaging sa unit og paghimo sa resibo para makita pod nimo. O di ba? So mao gyud ang ilang rason. So meaning maka-receive na sila kwarta na nahimong makipag video call, pero how come nga makipag video call pa na, mo reply pa ba na sa imo pag mag-send kag kwarta? So receive lugar nimo daan, giingnan nako siya, receive lugar nimo daan ang money ay ha video call. Sige, mangayo ko GCash number nimo. GCash number or bank account. So gisendan ko niya delivery application kani kani. So daghan na kay may conversation diha. So ang akong gihimo kay mao man gyud iyang gusto mahitabo, nag-fill up ko nara. Fill upan nako, so mao na ni. So giingnan nako tulo ka black nga XR. So mao na siya. Ang ambot ko makasabot siya sa akong ngalan na kay ako ning gi rambol-rambol niya, dili po na tinuod na ako nga ngalan gyud sa akong ID. So mo ni nangutana siya nako nga complete address kung asa ipadeliver nako. Yes po, ma'am. Pasend ko selfie and ID. Ang siya nga black tanan nimo ha, sir, kay available colors orange, black, white. Nako nga black ra. Kining number po, TM or sana Smart or TM? Ana ko TM. O na siya gipang delete nga mga message diri oh. Oh, karon pa magud nako ning screen record. Dayon confirmation na naabot code diri siya ha. Wala ko kasabot, giingnan nako siya wa ko kasabot ha. Confirmation reference payment, sir. Okay. Walay black XR na po. Okay, tulo ka buok. Pwede ma video call. O gi-delete na pod niya oh. Na ay ako mag-send ani na number niya. Ana din siya sa kuha. Mao ni po. Bali sir, naa na siya free magnetic power bank ko. So giyang gilahi-lahi ang topic ba. Ani ko sa iha, okay po, video call muna po, ay ko mag-send. Ayan siya nga willing ko mag-send og ID og makig-video call during packaging sa unit og paghimo sa resibo. Okay sir, pakibasa na lang balik po. Thank you. Kaya mao gyud iyang gusto nga ang mahitabo nga mo receive gyud sila money dan ay siya magipag video call gyud og mag-send og ID and selfie. So sige siya send sa ako og mga picture. So syempre kani mga picture pwede maka makakuha bisan asa ani. So giingnan nako siya maliban sa ID video call sa daan ay ko mag-send. Siya nga kay ay i-process sa nako ni para ma-deliver na ron. Ana ko nga dali ra man ang video call kaysa aning chat-chat. Ana din siya nga okay sir, willing jud ko makig-video call, pero as I experience po naay makig video call nako pero sayangon ra ang oras ug dili mo dayon og kuha. Sige po kay wala sad ko mamugos, at least legit. Thank you. Ana ko nga lisod na ma-scam, send baya kog ma ay lisod na ma-scam, Send biya kog money, unya ayha na lugar ka makig video call, human og send na kog money, mura mag wrong. So nag kuan na, nag-like na lang din siya. So mao na ang problema karon. Mao to, guys, nga ingat-ingat gyud ta sa pagpalit og iPhone samot nag sa marketplace sa Facebook kay daghan kay mga scammer karon. So naay friend akong asawa gihapon nga na-scam siya, ambot sa iya kay nagpadala siya og kwarta kay iPhone lagi pa siya kwarta daan kay barato ra. Unya ang ending kay wala niya gi-check ang profile, wala niya gi-video call. So pwede man nato pangayog selfie. So maliban sa selfie kay daghan kay siya makuha pa biya nga mga na siya selfie sa lahi nga tao. So dapat gyud ang importante gyud video call gyud nga makuha na to ang video call niya kay para na screenshot dayon. So mora gyud na. So mao nang ako gabi sell mao kog cellphone. So katong akong iPhone 12 girush na ko tog 13.5. Nay nagchat sa ako, ang gi-chat ni ma'am nga legit ni ana ko, "Yes ma'am, legit." Rush na ko ni nga pagkabaligya akong unit kay na ako'y gapason. So mao to, mao nang ang uban maglisod og dispose sa mga iPhone nga mga price nila kanang mga legit nga gapamaligya kay tungod kay kani mga buyer pod kay compare na nila, i-search na nila sa marketplace ang cellphone, i-compare nila na barato kay tanan. Mao nang dili dayon kakahalin ang unit nga imbis sakto na siya nga price sa enough gid na siya nga price ana nga iPhone, ma-compare nila tungod anang mga scammer nga ga-post bitaw barato kay tanan nya ang ending scam di ay. So mo nang bantayan gid ninyo, guys, sa mga gapamalit diya sa online. So dapat video call sa ayudan ay hao padala kwarta. Alright.